Amanda Zamora nakiusap sa netizens na tigilan ang pagpapakalat ng maling balita na nag-link sa kanilang dalawa ni Daniel Padilla. Binasag na ni Amanda ang kanyang pananahimik sa isyong nagli-link sa kanya na siya raw ay ang bagong girlfriend ni Daniel Padilla. Nag-upload ang statement sa kanyang I G story ang former Pinoy Big Brother housemate kung saan mababasa ang kanyang pakikiusap sa netizens na tigilan na ang pagpapakalat ng baseless rumors na wala naman daw siyang kinalaman. Dagdag pa niya, quote-unquote, "May we be kinder in words towards one another and practice discernment, especially on the internet. Thank you." Ang naturang statement ay tila naging way na rin ni Amanda na i-deny ang mga espekulasyon na may romantic involvement sila ng singer-actor. Ito'y matapos sabihin ng entertainment insider na si Ogie Diaz sa kanyang showbiz vlog last July twenty-fifth na may kasalukuyang dinidate si Daniel at ito ay nagngangalang Amanda.